Dali. Sa ara guys na. Paghinay. O, di ba? So puhon nag ma kuan na ni siya mahuman o di. Dire-diretso na siya.
Ano ba? Eskolahan. Eskolahan. Eskolahan.
Asa man ta?
Eskolahan. Wala ba? Eskolahan.
So isa pakita nimo guys ang kuan ha, ang dalan nga habog nga rin sa may I O M.
Ato ta Ninong, ninong, ato ta Ninong, ato ta siya video sa ato.
So dili na sila maka um, dili na maka makadiretso sila sakyanan kay pangpang na siya, you know.
Anong taninong?
Pero syempre usbon pa man na um, tagaan pa ni siya og pamaagi. So na, di na siya maka sa una kay diretso na motor ngadto. No, karon kay habog man kaayo. No. So ikuan pa na siya, tarungon pa ni. Hmm. Why why mimi? Wala nga akong mga alaga ngayon guys, doon na pa yung sa may Maganhan National High School. O, di ba? Arami!
Ah!
Dali ari.
Ato ko niya alos.
Ah. Ngadto ra ka? Ngar ngar ta paingon diya sa kuan. O, di ba?
Bye. Ato to sa ato, ato ba?
Hmm?
Ato. Ah! Di ka kababa ko vlog.
Ang tungod sa may tindahan, o, semento na siya. Oh. Di ba? Arami! Mapaakan kig iro da dali ari. Dali ba nga na iro diha? Bala ka. So arita sa tumoy. Ah, di ba? So bongga na ni puhon pag masemento na pud ang pikas. Kaysa pikas sa lane ra man ang kuan. Ang ilang nahimo pa. O, ayan na Maganhan National High School. O. Nanara kutob ang dalan diha nagsugod. Kutob na ni paingon daw ni ngadto pa sa may entrance sa relocation area. O, di ba? Aram to si Arami. Arami. Di ba?